Isa pa sa mga comics illustrator o dibuhistang Pinoy na pumasok din sa pagdidibuho sa comics si Arturo H. Geroche na mas nakilala bilang Art Geroche sa comics. Si Art Geroche ay isinilang sa Iloilo Province noong April twenty-two, nineteen forty-six at nagtapos ng kursong Industrial Drafting sa Western Visayas College of Science and Technology. Nagtapos din siya ng kursong Education sa Central Philippine University. Mas naging masigasig siyang makapagdibuho noon nang mabasa niya ang How to Draw book ni Andrew Loomis at hinangaan din niya ang mga obra nina Ed Vevell at Hamilton Greene. Ganun man, pumasok muna siya for a while bilang choir singer ng kanilang simbahan at noong late nineteen sixties, dito nagsimula na siyang pumalaot sa pagdibuho sa comics at naging contributor ng iba't ibang local comics publication. Nagdibuho siya sa N R Publication noong late sixties at dito niya mas napagbuti ang kanyang pagguhit sa paggabay na rin ng veteran comics illustrator and publisher na si Nestor Redondo. Dahil dito, hindi katakatakang makikita sa kanyang mga obra ang impluwensya nito. Noong early nineteen seventies, nakomisyong makaguhit si Art Geroche sa mga illustrated series ng National Bookstore. Ilan sa mga naiguhit niya dito ay ang Kasaysayan ng Mahal na Birhen ng Antipolo, The Song of Roland sa National Classic Comic Series at marami ring naiguhit sa N B S Bible Illustrated Series. Ilan dito ang Pagpapakasakit ni Jesus, Ang Kaharian ng Langit ay hindi para sa mayaman, Pinagpala ang mga bata, ang mga anak ni Zebedeo, si Sakeo, sa Betania, Linggo ng mga Palaspas, Paglilinis sa Templo, Ibigay ang kay Cesar, ang limos ng babaeng balo, Huling Pangangaral ni Jesus, Pagkawasak ng Templo, ang huling paghuhukom, ang pagtatwa ni Pedro at ang uh, Getsemani. Hindi kasing active si Art Geroche sa pagdidibuho na katulad ng kanyang mga contemporaries. Ganun man, marami rin siyang mga naiguhit na obra sa comics. Ilan sa mga nakatandem niya sa Atlas Publication ay sina Mandy Gar Alsula sa nobelang U-Boats. Si Roger Santos ay nakatandem niya sa nobelang Sa Kuko ng Dilim. Nakatrabaho din niya si Rod A. Santiago sa mga nobela niyang Panagupa ng Pulang Lupa at sa love story novel nitong I Love You, Josephine. Naidibuho rin ni Art Geroche ang maaksyong nobelang Kristong Walang Krus na sinulat ni Blas Aguinaldo. Si Dada S. Gomez, using his pseudonym D G Salonga, ay nakatandem niya sa nobelang Ang Mga Dayuhan.
at ang Sikreto ng Midway, isang World War Two anthology. Ilan sa mga short stories na naiguhit ni Art Geroche ay ang uh, May Isang Babaeng Hangal ni Josie Aventurado using her pseudonym Babe Suarez. Naidibuho rin niya ang mga kwentong walang dialogue na Ang Kapalit at Ang Katumbas ni R B Lopez. Narito ang ilan sa mga black and white portfolios ni Art Geroche. Nagkaroon din ng chance na makapagdibuho si Art Geroche sa mga comics abroad gaya ng D C Comics. Ilan sa mga comics title na nakagawa siya ng obra ay sa The Unexpected, Elvira's House of Mystery, Ghost, The House of Mystery, at Secret of the Haunted House. Ilan sa mga naiguhit niya ang uh, The Great Dark God Rises Again, A Little Knowledge, Can't Wait to Get Off Work, Death Likes a Lullaby, The Ghost of the Man Who Never Was, and Arthur's Armory. Nang bumalik si Art Geroche sa kanyang home province, nagtayo siya ng sariling printing press at nagtrabaho bilang part-time art director. Nagdibuho rin siya sa mga aklat at magazine na ginagamit sa kanyang learning center. Bilang isang pintor, Art Geroche is known as an Ilonggo historical painter. Ilan sa kanyang mga obrang ipininta ay ang Hinilawod Mural at uh, the Lobby of Western Visayas College of Science and Technology Cultural Center. Narito ang ilan sa mga naicompile kong mga painting masterpieces ni Art Geroche. Unfortunately, yumao si ArturoGeroche noong February eight, twenty twenty-five. Siya si Arturo na mas nakilala rin sa comics bilang Art Geroche, Filipino comics illustrator, at ang mga naiguhit niyang obra sa comics. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aming Komixpage T V. Thank you very much and God bless you all.